Guys, pagawa natin yung engine support. Yung mga support niya. Yung mga bushing.
Ratchet ka, ratchet.
Mga rubber. Guys, pagawa tayo guys. Rubber bushing. Guys, yan. Pagawa natin.
Pwede sa barko.
Ano tayo? Naka-discount ka pa doon?
Yan.
Pag sinabing kayo?
Ay wala na, eh, napresyo na.
Wala na.
Presyo.
Guys, ito daw. 500 isa.
Po. Ah.
Ay, yung bushing niya. Ito na.
Kaya yung isa ba?
Hindi, ano lang yun. Bakal yun, tsaka yung goma. Ayun yung goma. Oh. Sa loob pa. Aalisin pa nila. Yung dito, naalis na yung dito. Inalis na nila yung dito. Tapos yung dito naman. Tapos mamaya yung doon.
14 kombinasyon.
Yan, tapos dito, dito. Tapos tayong pataas yan tayo, no? Pero hindi naman malalaglag yun. Dalawa muna yung tatanggalin natin.
Ah.
Dalawa muna o sabay-sabay na.
Hindi ah.
Hindi kaya. Hindi kaya ng makina, di ba?
Patagilid tayo.
Tatagilid tayo. Dapat ito lang at saka to, no? Okay na muna, no?
Oo, ito, saka yan.
Tapos balik muna natin.
Oo. So, mamaya na yun.
Oo.
Ang labor pala ng gagawa guys is 1,200. Kasama na yung mga rubber bushing na tatanggalin nila. Pati yung sa preno ko guys sa harap, yung sa disc rotor.
Yan, dito tayo sa Capitol.
Tawag ba doon?
Lunch break na, lunch break.
I-rotor nila para ma-finishing.
Tawag kami ng lunch break. Mahirap baklasin tong bushing, kaya pinagawa na natin. Ang labor, 1-1. Tapos yung engine support natin, guys. Pagawa natin ng engine, yung mga bushing, ano, 1,200 tatlo. Naka-discount tayo ng 200. 500 yung bilog, yung singil. Tapos yung mahaba, 400. Tatlo yung kinuha natin, naka-discount tayo ng 200. Yun. Bali 1-2 lang yun, tapos labor 1-1.
1K lang dinala niya.
Bali yan guys, babaklasin din guys yung disc na yan.
Pambayad lang yan.
I-rotor daw, i-machine shop yan para kuminis.
Yan, pinagawa ko na rin yan.
Delay sa Piton.
Dalawa, kabilaan.
Ang bayad ko naman dyan guys, 500 kada isa.
Di ba tayo yan? Pinagawa. Ano dati tawag dyan?
700 ang singil nila.
Rotor. O, paparotor.
Nakatawad ako ng 200 kada isa.
Yun. Paparotor.
Bali, 1,000 yung dalawa guys.
Guys, bumili na rin tayong bagong brake pad. Hindi ko alam kung maganda to. Pag hindi maganda, hindi wag na natin kunin. Papalitan natin na mas maganda. L, oh.
Sayang to eh.
Oh. Guys, naabot kami tanghalian ni Jansel. Napapalitan ko yung ano, yung nabili ko ng fuel filter ng Vios. Tapos nagdagdag na lang ako.
Magkano yung fuel filter?
450.
450.
Tapos eto 950 lang. Nagdagdag ako ng 500. Okay lang?
Okay lang.
Pero okay na to.
Oo. Mas maganda to, Bendix, maganda yan.
Okay na yung brand na yan, okay lang? Okay yan? Ah, sige.
Daming gumagamit.
Yan.
Kuha lang pang pre.
Yan, makinis na makinis na.
Ah.
500 isa.
Oo.
Kabilaan, bali 1K. Ang singil dapat 700, ginawang 500. Pumayag na sabi ni kuya, kausapin daw. Yan. Tapos brake pad na rin, bumili na rin kami. Kabilaan, papalitan. Tapos lagay din tayo seat cover. Yan. Lagay na rin tayo seat cover nito. Yan. Si John sila magkakabit. Diba, Teng? Yan. Ano? Leather seat. Pang Vios to guys eh. Lalagay natin dito. Sa S3 natin para ma-preserve natin yung upuan. Diba, Teng?
Oo.
Tama! <laughs> Hindi to.
Straight.
Lutang tong kasama ko eh. Lutang eh.
Ano na tang?
Lutang. Delay ka mo sumagot. Oh, isip pa. Loading. 1, 2 sa bushing guys. Bayad tayo. Yan, dito sa rubber bushing. Kuya, bayaran ko na po. Bali, meron pa isa, di ba kuya?
Oo.
Ah, sige po.
Sige po, salamat.
Apo, balik ko na lang kuya, ano. Yan, dito tayo nagpagawa.
Ito pala yung tumutunog na nabali. Bali pala siya.
Kaya masabi ako.
Kumakalso to pag bagong andar. Tumutunog tok. Gumaganon.
Ngayon yung nasira sa kanya. Kaya
Dan. Buti nagpalit na rin tayo.
kasi, ano eh, di pa na.
Buo pa kuya? Buo pa? Buo pa oh. Putol na nga. Ah, putol na. Sige, padala nyo na lang po sa anak nyo. Nagbayad na rin naman ako doon. Ayan na, lalagyan na natin siya ng leather seat. Pa-leather seat na yan guys. Ayan. Nagkasya natin. Kahit hindi sa kanya. Peng oh. Geng geng.
Ano?
Magpasaya ka naman sa video, hindi parang tulala ka.
Anong tulala?
<laughs> Oh. Oh.
Ano sabihin ko?
<laughs> Mga kaboxer, sabi mo.
Mga ka-ano? Kabrief. Hindi, joke. Sabi ko,
<laughs> Nagpapagawa si mga kaboxer nyo ng sasakyan. Pinapagawa niya si Volvoluk.
hindi, yung sakyan ko ginagawa na.
Oh. Oh.
Kasi ano?
<laughs> Anong sakit na sasakyan mo, sir?
Ha?
Anong sakit?
Ayun nga, hindi ko alam.
<laughs> Ayan. Ito yung dito sa gilid. Buti pa si Kamot, oh. Parelax-relax lang eh. No.
Ayun tayo dyan, napagod ako eh.
<laughs> Pagod kakatingin.
Oo.
<laughs> Bago. Bago yan guys. <laughs> Bago yan mga sir. Tapos bagong rotor din yan, yung dish. Kuya. Yan dito, yan. Tatlong support ang pinapalitan.
Di ba tumigas? Oh bro, ito yung bayad ko, 1-2. Ah, ibigay ko na.
Opo.
Yan. 1-2 sa labor. 1-2 rin yung bushing.
Ah, wala na daw bawas. Yung ano, wala nang bawas yung labor niya. Labor? Oo. Ayos na.
Eddie, anak niya yung kasama.
Oo.
Tay, thank you po.
Ayan.
Yan guys. Guys, napaayos na natin. Ngayon, maghanap tayo ng magpapalit ng windshield.
Wait. Ayan.
Maghanap tayo guys ng magpapalit ng windshield naman yung sa Vios. Kaya butas ang bulsa natin guys. Ang inaabot din to lahat. Kasama yung rotor, yung disc pag pamasin shop. Umabot din tayo ng 4,004. Mga ganun, magpa 5,000 na. Hanap tayo dito ng mag-aano ng windshield.
Mala. Ah, dito ba yun?
Sabi hindi daw abot ng Rusi. Ito tayo muna. Kasi mahirap pag lumampas tayo.
Hindi ka makakabalik dyan.
Layo ng ikutan natin. Guys, hanap tayo ng Aguila Glass. Papalit ng windshield natin.
Agila Glass.
Nakapagpalit na rin tayo ng ano, ng seat cover.
Oo nga.
Diba? Naka seat cover na rin to. Susunod guys, babakbakin natin yung ano nito, yung
May ano yung sticker?
sticker. Ito yung project car natin guys, tapos pipinturahan natin guys para pogi.
Oo.
Kaya yung Aguila Glass. Tanong tayo. Boss, pwede po magtanong? Tapos namin siyang ayusan ngayon, babakbakin na namin yung pintura. Yung kaya lang namin ngayon guys kasi madilim na. Di ba, Teng? So yun guys, babakbakin na natin yung pintura niya guys. Babalik natin yung dati niyang kulay. Mula nung nabili natin, ganyan yung kulay niya. Tapos hanggang pininturahan natin, ganyan yung kulay niya, ibabalik natin. Yung original niya na kulay mula nung nabili ko. Pero nabugahan ko na yan guys dati, napinturahan ko na rin siya. Bali, babalik lang natin sa kulay niya talaga dati. Yung kulay ko, kailan kaya babalik? Charot. <laughs> Magastos talaga guys magkaroon ng sasakyan. Pero pagka may knowledge ka sa sasakyan, hindi ka mapapagastos na malaki. Madidiskartehan mo kung paano ka makakatipid.
Pero kung zero knowledge ka, lalo at tapos second hand yung bibilin mo, nako, kailangan mong mag-brand new talaga dahil ang second hand kasi kailangan malawak yung pang-unawa mo. Kailangan ano ka, matyaga ka. Kailangan nakakaintindi ka lalo na pag bumili ka ng second hand. Kasi may mga sira na lalabas yan, hindi yung pagkabili mo ng second hand is wala ka nang ipapagawa. Lalo na kung budget meal yung bili mo. Ingat kayo guys, bye-bye.
Tanggal na natin to.